Paano mo nga ba masasabi na it's love? Ano man ang kalagayan mo sa buhay, pinagkaitan ka man ng yaman o nasa iyo man ang lahat. Pag nagmahal ka, sigurado ka na bang siya na hanggang dulo?
Will you marry me?
I don't think I can be your wife.
Don't you see it's over? Tapos na.
Anong tapos-tapos na?
Tapos na tayo.
Hindi pa, princess. Pag-usapan natin to.
Kung talagang meron akong space dyan sa puso mo, hindi naman mahirap para ako ang piliin mo, diba?
I never said that I love you.
Sino ang dapat mahalin?
Saan ka ba tinangay ng pagmamahal mo?
Sino ang para kanino?
Mahal mo pa rin siya, no?
Maging Sino Ka Man. Weekdays, three P M Premieres May five. Dito sa Jeepney T V sa All T V.